Yo, what's up, idol? Welcome back sa aking channel. Sabay-sabay po natin panuorin ang mga nakakaliw at mga nakakatawang mga videos na aking nakalap sa internet. Mag-subscribe na rin po kayo pa-updated sa mga bagong videos na ina-upload ko araw-araw.
Ma'am, busy ka po.
Hindi naman, anak. Bakit?
May lalaki pa po ba yung grade ko?
Meron, anak. I-zoom mo.
May pagkapilosopo rin si ma'am. <laughs> I-zoom daw. Ano yan? Ah, pancit bihon. Tama naman yan. Para hindi mapanis.
Hindi totoo yan.
Diba, grabe naman yan. <laughs> Grabe talaga ang pagtaas ng bilihin, ano? Naka-full volume pala.
Tara, kain na tayo.
Gusto mo itlog?
Ayoko, okay na ako.
Huh? Ba't mo kinuha? Sabi mo, ayaw mo na itlog.
Ha?
Gusto mo barbecue?
Sige, salamat. Thank you.
Napaka-inosente ng mukha ni Kuya.
Ano ang tawag sa operasyon sa mga buntis upang maipanganak ang isang sanggol?
CS po.
Wow, very good. So ano ang CS?
Yes.
CT scan.
Naging CT scan.
Wala tayo cotton buds naka-ready. Wait
Ang haba ah. Mama.
Grabe, haba naman yan.
Haba. Patora. Mamaya energy yan. Anthony?
Anthony.
Ang sakit ang upo. Itakso ah. Magaling ka. Baka mas magaling ako dyan.
Ito niya, no? Yung misis mo mas matapang pa sa'yo.
Oh, huwag mo pagsasabihan na ngayon lang ako umuwi. Uwi ako kung ay anong oras ko gusto.
Ba?
Hindi totoo yan.
<laughs> No, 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 no.
Ah. Walang nagawa.
Lola, ano sikreto mo nga ma? Nag 100 years old ka?
<laughs> Red Horse na nostalgia. Sekreto ni Lola, kaya naging 100 years old.
Yeah!
Bo. Talaga naman.
Stallion, Lola. Beer.
Whiskey daw stallion mo lang.
Ang 100 years old. Lola, 100 years old ka sikreto mo, ano?
Talaga?
Te, ano, Lola, imo la? 90 years old, ano sikreto mo la?
Beer.
Beer!
Beer daw.
Teja, 76 years old, ano yung sikreto mo?
Ganun pa rin. Talo si Lolo. <laughs> Si Lolo malunggay. Sa kanila alak. Ah.
Ang gising. Nakahabol pa. Ang lakas na pangamoy niya. <laughs> Ano dribble niya? <laughs> Kala niya, hawak niya pa eh. <laughs> Sapak ka tuloy. Isa pa. <laughs> Ay, gulat ka naman kasi. Naka-VR siya. Ay, ang prank to. La, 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 la. Talaga? Grabe naman. Talaga ba talaga? Nakakatakot talaga siguro.
Basta taas og ilong, loyal na.
Bo. <laughs> Para aeroplano. <laughs> Pakpak na aeroplano.
To you. Happy birthday, Daddy. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday, Daddy.
Bo.
Thank you.
Sweet naman ang batang to.
Ipan na.
Sige, magwi-wish muna ako. Wish ko, sana laging happy si GB, tsaka si Mami.
Sana magkaroon ng pera.
Opo, maraming pera.
Huwag mo kalimutan yung pera. Tama nga naman. Galing naman ni tatay. Wish niya para sa kanila, no? Hindi para sa sarili niya.
Ano ang pwedeng ikamatay ni Darna kahit may bato siya?
UTI?
Ibang bato naman yun. UTI. Ay, nako. Yan ang nakaka-UTI, oh. Wala.
Boss, pwede po patingin ng baseball bat? Sige, sige.
Ang mga move on na.
Sige, ano na to? Bigyan ko ng 300 to. May mga gasgas lang. Boss, palo mo sa ulo mo.
Pinagtitripan niya lang sa live selling.
Wala naman ganyan naghanap po yung tao.
Oo nga naman. Tama nga naman.
Boss, avail pa ba yung kulay green na jacket? Oh, dito pa. Available pa. Sige, may na to kahit ano. 300 na lang din.
Ano issue, boss? Walang issue to. Walang issue, no, ayun, oh. Wala ba mo lang?
Bagong bago ba?
Eh, boss, gusto ko yung may issue. Putang.
<laughs> Gusto niya yung may issue na.
Gusto mo may issue? Sige, sige, sige. Gusto may issue, ah.
Ah, pinatulan ka tuloy.
Sige.
Ginunting na.
Oh.
Yan. Malaking issue na yan. Kunin mo na.
Oh, pamain. Pamain, green. 400. Mas mataas pa may issue. Oh, may 400. Boss, cancel na lang. Ano, hindi pa na,
<laughs> Sakit sa ulo. Ah, ibang trip ano? Ah, dami ah. Latag na. Yun lang. Nabitawan pa. <laughs> Walang kamalay-malay. Loko-loko. Nagpa-facial ka lang pero ginawa kang yumao.
Ang ganda mo na! You're so beautiful. Parang natutulog ka lang. Ano pong ikinamatay nito?
Tarantado. <laughs>